Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, mas pinalawak pa ng Marcos Admin. Narito ang NEWSCOOP ni Geraldine Duinog.
Mas pinalawak pa ng pamahalaang Marcos ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na ang pinakahuli ay ginanap sa Santa Cruz, Laguna. Sinabi ni Special Assistant to the President Secretary Antonio Lagdameo na siyang kumatawan sa Pangulo sa okasyon kung saan ang programa ay para ilapit sa publiko ang mga pangunahing serbisyo ng gobyerno. Kabilang sa mga serbisyong ipinagkaloob ay medical, pinansyal, edukasyon at iba pa. Anya, ang programang ito ay naglalayong mapabilis ang serbisyo ng gobyerno, maayos at abot kamay ng bawat Pilipino kahit pa saang sulok ng bansa. Kasabay ng Serbisyo Fair, inilunsad din ang pamamahagi ng libreng bigas at tulong pinansyal sa ilalim ng Cash and Rice Distribution o CARD Program. Kabilang na rin ang libreng bigas sa 33 mga distrito sa Metro Manila at dalawang syudad sa lalawigan ng Laguna o sa Biñan City at Santa Rosa City na nasa kabuang 335,000 pesos. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Geraldine Duinog, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.